Ah, bakit, sir?
Di! Kadadaan mo lang dito.
Ah? Ga- Sir eh.
Kadadaan mo lang dito. Hindi, sa ito, Paps.
Wala, wala sir.
Ito ka dumaan, oh.
Sir, wala.
Sa, sa ito, boss. Sa ito, sa ito.
Ah?
Sa ito.
Hindi sir, wala, malaking halaga kasi sir. Wala akong, wala akong ganyang pera sir eh.
Ito, sir, sir, sir. Sa ito, sa ito, sa ito.
Ha?
Buti nga nandito ako nalaglag yan, di.
Hindi sir, hindi sir. Sa akin talaga to sir.
Ah, sa'yo ba yan?
Ah, <laughs> hindi, gumagawa lang ako ng social experiment sir.
Naisahan mo ako.
Sir, bigyan kita limang libo sir.
Hindi na, okay.
Bakit sir? Eh, hindi.
Di, sa'yo yan, nalaglag sa'yo yan.
Ah, ganun sir? Ayaw mo sir?
Oo, nalaglag sa'yo yan.
Ayaw mo limang libo sir?
Ha?
Ayaw mo na limang libo sir?
Okay lang yun, okay lang.
Ah, okay lang. Ay.
Bigay mo na lang kung sa nangangailangan ka.
Ah, sige sir, thank you po. Ah, sir, kayo po, kayo po yung may-ari sir ng ano, shop? Ah, ah, dahil mabait kayo sir, dito na lang ako magpapagawa.
Oo, sa amin to, sa amin.
Ayaw nyo tanggapin sir eh. Thank you sir ah. Ah,
Thank you, thank you, bro.
Ay, idol, kailangan ng palito, kinokontent ko rin na, idol.
ano yan? Ah, sige.
Oo.
Pabili ako. La lahat na yan sir.
Wala, eto, fifteen pesos. Lahat na po ito.
Ah, magkano ba lahat to? Sakto na ba yan?
Um, bilangin mo, hindi.
Kulang.
Ayan, bilangin mo lahat, isa, yung ilang piraso.
Cellphone ko.
Ayan.
Oy!
Ay, halika dito! Tawag kayo na, idol, oh!
Oy, cellphone ko, bibilangin ko.
Ito, ito.
Paano ko mabibilang yan?
Saan, Mister Reyes?